Okay, lahat ng mga aplikante ay huwag maingay at antayin ang bawat isa ay i-interviewin ko.
Oh no!
Kasi marami sa inyo nag-a-apply na nagpapanggap lang pintor kuno. Pero pagdating sa actual, binababoy ang trabaho. Napapahiya lang ako sa mga kliyente. Kaya lahat sa inyo o isa-isa sa inyo, i-interviewin ko kung talaga ang pintor o pintoy. Ha, maliwanag ba? Kasi meron dyan nakaraan nag-apply. Hindi pala siya pintor. Kung hindi, kung hindi pintor ng nicho at ng pintor ng itlog na pula.
Oh no!
Ha? Okay, maliwanag ba? Mauuna ako dito sa isa na to. Okay?
Wow.
Ikaw ba yung aplikante?
Ay, a- ako po,
Anong anong skill mo? Anong talent mo?
skill ko, magsalsa, ay, este, magpipintura.
Ah, eh bro, magaling ka palang brochador. Nagbobrocha ka ba?
Pwede, pero dati akong borachador. Gusto mo, borotsahin kita eh.
Wow!
Ano?
Wag po.
Sabihin mo lang.
Wag, wag, uncle.
Labas ang but butas ang puwet mo dyan.
Labas sa baka kinain.
Oh, ayan oh. Mapila, mapila. Rotsa ka eh. Gusto mo makabilang dyan?
Oh, hindi po, nakakatakot naman kayo, kuya.
Pakita mo, pakita mo. Baka nagluloko. Ay, tingnan mo, tumakbo oh.
Tumakbo na takot.
Tumakbo oh. Ano yung borotsahin ko?
<laughs> Tumakbo na takot sa inyo, kuya.
Tumakbo. Borotsahin ko. Ang, ang, ang ano ko, ganyan oh.
Putang ina.
Oo, oh, ang laki, di ba?